Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India!
Sa video na na to guys, as nakita nyo sa title, dapat may malaking party ang mga anak ko pero hindi natuloy dahil explain ko sa inyo kung bakit dahilan sa pera. Magrarant ako for today's video. Ang araw bago mag six months si Afi guys, at ito nga ay binili na ang mga silver pinggan, silver baso at silver kutsara na gagamitin niya para sa unang pagkain niya. Dito kasi sa India guys, ang mga baby, lahat sila guys, pati si Adu nakaranasan to, ay kumakain muna sila sa silver spoon, ganyan. Tapos yun, dun may mga seremonya. Kasi importante sa kanila yung unang pagkain ng baby. Actually, maraming ritual na nilagpasan na kila Afi, pati sa pagbubuntis ko kasi ayaw ko naman sundin. Ito lang guys ang sinusunod ko, pero actually hindi totally. Last time kay Afi, ay kay Adu, ako nasunod. Pinakain ko ng ampalaya muna si Adu, tas tsaka pinakain ng sweet. Pero this time guys, sinunod ko kasi guys, napansin ko, ganun din naman. Paunahin mo ampalaya, kakain din naman ng gulay. Kasi yung anak ko si Adu guys, kung ano kinakain ko, yun yung kinakain niya. So, hindi pala totoo yung magiging pihikan sa pagkain. Nasa ano pa rin yun, nasa bata pa rin yun. So, sinunod ko na, wala namang mawawala sa akin kung papakainin ko ng matamis yung anak ko sa umpisa. Eh, ganyan naman silang lahat. Eh, lahat sila vegetarian, di ba? Kumakain sila gulay. Eh, sa, pag pinanganak sila, blah, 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 blah. So, nung pinanganak sila din ganyan, guys, after six months, pinakain din sila matamis una. Tapos, ito nga, guys, kinagabihan mga, ano na to, guys, mga ten P M, kinab- ito, araw before ng pagkain ni Afi. Ay, ayun ang lolo, guys. Gulat na gulat ako, dami pagkain, dami niyang chocolate na dala. Kinuha niya yan sa tindahan niya. Kasi parang ano yan, guys, blessing, blessing. Tapos, namili siya ng maraming sweets, iba-iba, iba't ibang sweets. Ang, ayan, ay, teka lang, ano tong conversation nasa laptop niya?
So,
So, sinong ko, hindi ko naman naintindihan ko, naintindihan niyo, tapos may mga kaming bastos na usapan dyan, hayaan niyo na mag-asawa naman kami. So, <laughs> ayan nga guys, kinabukasan, ay pagising namin, ay maaga kaming naligo lahat. Ayan, fresh na fresh. So, kumakatok na nga guys yung biyanan ko dahil nagtataka siya guys, ano na to, mag-aalas otso na to at hindi pa kami lumalabas. At sabi namin sa kanya, wait lang, wait lang. Kasi guys, naliligo nga kaming lahat. Ang aga namin gumising. Kaya sabi ko, papaliguan ko na nga yung mga bata. Para bago din kumain si Afi, ay nakaligo na siya. Para fresh-fresh ba siya. Tapos ayun nga, nang nilabas ko na, yan, excited na excited. Actually, katok ng katok yan kasi nagtataka siya kung kailan may okasyon. Tsaka nyo late ilalabas yung apo ko. Ganun yung atake niya guys. Kaya ayan guys. So sabi niya, wow, ayan na siya. Tapos nakaready na pala kasi lahat ng kakainin ni Afi guys. Ganyan sila ka-excited. Tapos nung dali-dali siyang ano, nilabas yung kanyang silver na kutsara, ganyan. Tapos kunyari, guys, yung biyanan ko, kunyari pa siya. Kunyari pa talaga siya. Alam niyo kung bakit? Alam niyo, pinapakain ko si, Ab- si Ado ng ampalaya dati. So sabi niya, ay, hindi pa pakainin ni Elena ng ampalaya. Ooh, kunyari pa. Gustong gusto naman talaga na unahin yung ritual-ritual nila kaysa sa gusto ko. Ah, ah.
Buti na lang guys, good mood ako today. Mga ano ako guys, mga one month akong good mood dahil sa pagbalik ng pera ko sa credit card. <laughs> At ayan nga guys, sinuotan na naman ng silver-silver si Afi kasi guys, ayan ay pang anti-usog. Dapat ano yan, black and white. Yung black na katulad kay Ado guys. Kaya lang yung biyanan ko guys, nagbabago na talaga yung style niya guys. Nababaduyan din siya dun sa kulay black. Kaya ganyan binili niya yung puro na silver. Which is ang cute-cute naman talaga guys. Unong abala ang biyanan ko guys. Siya, siya talaga guys. Excited na excited siya. Naging simple na nga lang guys tong dapat bongga na party. <laughs> Masama yung loob guys. Mamaya-maya antayin niya, iraran ko yan kung bakit. Pero sabihin muna natin mga ritual. Ito guys yung kheer, yung kulay puti na yan. Ang lasa niyan guys ay parang ano, um, parang alam niyo yung ginataan. Ginataan guys na munggo. Ganun lasa niya. Ganun yung lasa niya. Tapos yan yung pinaka-required nilang kainin na unang-una para sa mga Hindu. Tapos guys, darating yung point na kailangan kalbuhin sila Api at Adu. Yun yung magiging binyag nila sa Hinduism. So gagawin din nila yun para fair kasi alam niyo naman pinabinyagan ko si Adu sa simbahan. Siyempre si Afi, papabinyagan ko din yan. Pero I think ano na lang, hindi na siya bonggang-bongga katulad ng kay Adu. Kay Adu ang bongga ng binyag at birthday niya guys, diba? Pero this time hindi. Hindi, ang plano namin guys ay mag-abroad sa birthday ni Afi at pabinyagan siya sa simbahan na lang. Simple na lang guys, isang ninong, isang ninang. Ganun. Anyways, di naman binibigyan ng bang... Ah, <laughs> eme. Tapos ayan nga guys, yung binan ko ay chika-chika. Kunyari, hinahanap niya pa rin yung ampalaya. <laughs> Pero hindi niya hinahanap guys. So sabi ko na lang sa kanya, ako ang unang magsusubo ah, ako ah. Pero guys, so mapapansin niyo, ako unang nagsubo, di ba? Pero lahat sila nasa likod ng camera. Tapos yung biyanan ko, sobrang excited niya, hawakan yung kutsara guys. <laughs> Talagang sinasa... Alam mo yung kitang-kita ko yung mukha niya na gusto niya nang i-ano yung kamay niya. Siyempre guys, hindi naman sa hindi natin halata na talagang paboritong-paborito niya si Afi. Kasi naman guys, si Afi ay hinayaan ko na ano siya mag-alaga. Kay Ado kasi guys, ako talaga nag-alaga kay Ado. Yung parang ayaw ko pahawak sa kanya, ganun guys. Kasi as a first time mom, sobrang protective ko sa anak ko guys. Medyo maldita, tala- maldita ako sa part na yun guys, na ayaw ko pahawak sa kanya halos niya. Yung as in, hehiramin niya lang pagka ano, pagka gusto kong ipahiram. Ganun kay Ado guys. Kasi alam niyo guys, hindi naman sa favorite ko si Ado. Pero syempre, dalawa na yung anak ko ngayon. Parang nahihirapan din ako ng dalawang sabay. Pero love na love ko yan si Afi guys. Huwag niyong isipin na hindi ko love. Pantay sa lang love ko. Kaya lang, ano, si Afi talaga yung pinapahiram ko sa biyanan ko para alagaan. Kaya feeling ko mas naging, mas naging close yan si Afi sa biyanan ko. Kaya talagang alagang-alaga. Pati, pati yung bayaw ko guys, hindi niya rin masyado nahawakan si Ado nung, nung baby pa si Ado. Kasi nga madamot ako guys. As in madamot ako kay Ado. Alam ni Adi yan. Sobrang damot ko. Gusto ko ako. Oh, ano, i-judge niyo ako? Ah, bahala kayo dyan. Sanay naman na ako sa inyo.
Pero ayan na nga guys, ang aking unang subo.
Yay! Ang cute lang guys. Si Ado din, ako unang nagsubo. Diba sabi sa Pilipinas, kailangan ang magsus- unang magsusubo daw sa bata ay yung matalino para daw maging matalino yung anak niya, anak nyo. Parang ganun guys, diba? Eh medyo matalino man ako. So okay na yan guys. <laughs> Ilalaban na lang ng jeans ni Adi yan. Tapos nga yun guys, ano na, yan na, sunod-sunod na. Yun yung, nakikita niyo yung kamay ng biyanan ko. Gustong-gusto niyang tumabi ako para siya na <laughs> diba? O, hindi niya na siya nakapagpigil. Diba? Talaga gusto niya, <laughs> guys. Gusto niya. Kung dati yan, guys, kung sa time ni Ado yan, maiinis ako sa kanya.
Kasi
Kasi that time, guys, para akong aso na sobrang, alam niyo yung mga aso na bagong panganak, yung ayaw pahawak yung anak. Ganun ako dati, guys, kay Ado. As in, ang damot ko talaga. Ngayon ko nare-realize yan, na sobrang damot ko sa anak ko, tas sobrang para akong ano, ang maldita ko talaga. Pero ganun lang talaga ang buhay, marirealize mo naman yan. Kaya hayaan nyo akong magkamali at matuto. Actually, sa pagbablog ko, ang dami ko nang natutunan na arte ko, ganyan. Nabawasan na yung arte ko, guys. Toto, sa totoo lang. Kung napanood nyo ako dati, sobra. May pasuka-suka pa ako sa Indian food. Ngayon, nagmumukbang na ako. So, ganun talaga. Pinapakita ko lang naman ang totoong buhay na, alam niyo yun, people, people, people do mistake and kailangan i-accept mo yun. So, ako, in-accept ko yung mistake ko. Hindi naman totally mistake. It's just me being me na yun yung gusto ko. Pero maldita nga yung gusto ko. Pero nagbago naman ako unti-unti. Tignan nyo guys, pinapaalaga ko yung anak ko. Mabait ako, diba? So, ayan guys. Kaya nga ano ngayon, ito, ito, ang simple-simple ng aming ano, dapat bongga yan guys. Party kung party dapat yan. Kaso hindi namin tinuloy.
Kasi
Kasi guys, last minute, sabi ko, ay, sabi namin ni Adi, lintik na gastos yan. Umabot ng daan-daang libo, wag na. <laughs> Ayun naman talaga guys ang nakakabwisit sa aming mag-asawa. Pagdating sa mga ganyan, yung party-party, handa-handa guys. Pag sarili naming party guys, alam niyo ba yung kasal namin? Ang tagal na yan, nire-request nila na mag-ano kami, reception party ng kasal namin guys. Nakadalawang anak na kami. Kami ni Aditya, ayaw namin. Alam niyo kung bakit? Kasi ayaw namin ano, pabigat nga guys. Tsaka pagka, pag kami lang din gagastos, wag na. Buti sana kung katulad ng ibang Filipino-Indian, yung mga Indian ang pamilya nila, sila yung gagastos. Eh kami kami gagastos. <laughs> Wag na lang guys.
Parang iniisip ko guys, pag magpo-party kami, tas kami gagastos. Lintik na yun, kakain ako, makipapapicture ako, iniisip ko yung listahan ng babayaran ko later. Wag na lang guys, hindi na.
Eh, alam niyo naman guys, hindi naman mayaman yung pamilya ni Aditya. Although, tutulong sila sa paggastos. Pero alam niyo naman si Aditya guys, si Aditya ayaw niyan pinapagastos ang pamilya niya. So, ano siya eh, alam niyo yun, pag giver talaga siya guys. Alam niyo yung mga taong giver, sila yung nagbibigay palagi. Nasanay na silang ganun. So, pag sila yung bibigyan, parang feeling nila burden na sila. So, ayaw ni Aditya na ganun na magiging burden pa kami sa pamilya niya. <laughs> Kaya, di na. Wag na lang.
Yung sabi ko nga, yung church wedding namin guys, eh, naku, naurong na nang naurong. Kasi nga sa gastos guys. Yung alam niyo yun guys,
Ano, pagka sa amin, ang hirap, pag, parang pag sa amin, kasi kami nagtatrabaho sa pera, guys. Parang ang hirap gastusin sa sarili namin kasi alam naman namin na masaya naman na kami. Yung parang, ano guys, kung magpo-party pa kami, kakasal pa kami, parang ano na lang talaga guys, parang luho na lang, parang ganun yung feeling namin guys. Feeling namin ha, hindi ko sinasabi na lahat ng nagpapakasal luho. Kami sa amin guys, ganun, parang feeling namin, ano, hindi na bagay, hindi na bagay sa ano, sitwasyon namin ngayon. Pero syempre guys, babae pa rin tayo, gusto natin ikasal ng, alam niyo yun, bongga-bongga guys. Tapos guys, pag binabalikan ko yung video ng kasal ng hipag ko, ma- marami nagko-comment doon guys. Ala, si Aditya, million-million yung ginastos sa kasal ng ate niya. Tapos yung kasal nila ni Elena wala. <laughs> Diba, binubuyo niyo ako eh. Kaya minsan hindi naman issue sa akin yun, nagiging issue sa akin. Oo nga no. Bakit ganun? Ganun. <laughs> Hindi guys, charot lang. Pero ano, may option talaga kami na magbongga-bongga. Pero ayaw namin ng gastos guys na ganun. Para lang sa isang araw lang guys, ganun. Pero yeah, tignan natin. Pati nga yung birthday ni Afi. Si Afi guys ay ang aming miracle baby. Sobrang lucky baby yan. Today din pala ang start ng holy month ng mga Hindu. So yan, expect nyo na maraming mga ritual na mangyayari. Kasi ito parang, parang papasalamat din to sa tag-ulan eh. Alam niyo naman ng India, ang agriculture din ang bumubuhay sa kanila guys. Kaya yung ulan, sobrang ano sa kanila, uh, blessing sa kanila. So yeah, sobrang lucky niya ni Api. Kaya lang guys, ang birthday party niya hindi magiging birthday party ng katulad ng kay Ado. Hindi sa hindi ko siya favorite guys. It's just that na-realize ko, ang laki ng ginastos ko dun sa birthday ni, uh, ni Ado. Yun yung pinakabonggang-bonggang party sa tanan ng buhay ko na nagbigla ako sa gastos guys. <laughs> Kaya sabi ko hindi, mag-aano lang tayo, mag-a-abroad na lang tayo. Tayo na lang, tayo na lang pamilya kumain. <laughs> Kasi guys, ako'y ano may, sa amin ni Aditya talaga, ako mahigpit sa pera. Mapapansin niyo yan. Pero si Aditya, si bigay yan eh, silabas yan, silabas. Pero pag ano ako, hindi, hindi ako ganun guys. Although mahilig ako sa mga damit. Pero hindi rin, hindi, hindi na rin, nagbagong buhay na ako guys. Konti na lang, mga dalawang bagahe na lang na medium, medium size. <laughs> So, ayun nga guys, ito ang pinakahanda namin. Alam niyo naman ang mga Indian pag birthday. Consider as birthday to ni Afi guys. Kaya lang guys, hindi dito katulad sa Pinas na bongga may spaghetti, may menudo, alam niyo yun, may kaldereta, may lechon. Dito guys, vegetarian tayo for today's video. Meron kaming chole bature guys. Ito yung ano, yung mga nagbabiral sa Facebook na Indian street food. So, yung biyanan ko, ayaw nilang kumakain sa labas. Kasi nga madumi. So, gumagawa sila ng sarili nila. At sobrang gawa, sobrang sarap pag ang biyanan ko ang gumawa guys. As in, yummylicious, sobra. Kasi syempre, ang ginagamit ng oil, bago. Tapos yung Madilaw siya guys kasi mustard oil siya. Baka i-judge yung bago daw pero yung, yung oil nila nangingitim na. Hindi guys, ano, mustard oil kasi yun. Kaya medyo ma, parang maitim yung itsura. So ito na nga guys. Tapos yung ginamit niya pang mga ingredients ay premium quality. So ang sarap talaga guys. Ang sarap talaga. Kasi nakatikim ako dun sa Delhi ng ano, nung nasa street food. Masarap, pero parang sobrang greasy, sobrang oily. Tas basta ramdam mo yung iba. Ang sarap ng luto ni Mami guys. Vegetarian to. Tapos ito na yung pinakahanda namin. Hindi na kami nagbonggang-bongga. Actually, hindi pa kami nakabili ng cake. So, hindi na rin kami bibili ng cake kasi hindi naman kami kumakain ng cake at lahat kami nagda-diet. <laughs> So, ang mangyayari siguro bukas, Saturday, magpapaphotoshoot si Afi para sa kanyang six month. Tapos, ano guys, uh, baka mag-aya si Adi yan sa Radisson Blu. So, alam niyo naman, dun na favorite namin kainan guys. Ang sarap kasi ng pagkain din dun.